Mga langga, samahan niyo ako, magluto tayo ng tanghalian namin. Dahil kumpleto na naman kami ngayon dahil holiday dito. Pasta ang gusto nilang kainin. Palagi naman niya niluluto ko, mga langga, kaya pagbigyan na natin. Then yung ulam pala, mga langga, ay manok ang pinili ko para mas mabilis. Tinimplahan ko pala ng salt, pepper, paprika. Then ilagay lang natin sa butter, mga langga. Pero huwag kalimutan lagyan natin yung manok ng celery para mas mabango at malinamnam. Malasa talaga itong, mga langga, try nyo. Then fry na natin sa butter, mga langga. Pagkatapos niyan, i-flip lang natin hanggang sa maluto. At pagkatapos, mga langga, naluto na nga yung macaroni natin. So, hiniwa-hiwa ko lang yung manok ng maliliit at ilagay lang natin sa ibabaw ng pasta. At ito na nga, mga langga, hindi makapag-antay yung eldest ko. Gusto niya nang kumain kaya nilagyan ko na siya sa pinggan. So ano pa inaantay natin, mga langga? Samahan niyo.